Ayan guys, welcome back muli sa ating YouTube channel. Ayan. Ngayon ay maglakad-lakad kami ng ating kaibigan na si Hago. Inaantay ko siya ngayon dito sa Mushrib kung saan wala pa siya. <laughs> On the way pa raw siya. Tignan namin yung park dito kung saan gaganapin yung isa sa mga event ng Expo. Yun, darating na October 2, no? So magsama-sama na naman lahat. Magkita-kita na naman ika nga. Expo 2023 Doha. Yan. Abangan natin kung ano yung mga kaganapan. Mag-ano tayo, mag-explore tayo mga kadungers. Nandiyan na yung kaibigan ko si Hago. Silipin natin. <laughs> Hanap siya ng hanap sa akin kanina. <laughs> Uy! <laughs> Hi guys, welcome back. Wala, hindi kami makaikot-ikot sa loob ng Al Bidda Park. Yung park kung saan gaganapin yung expo event, no, na ngayong darating na next week. So lahat busy sa construction sa mga malalaking tent. So hindi kami pinayagan ng security. Di ba nga?
Correct, correct, correct.
<laughs> Kaya lipat kami ng area, maglakad-lakad lang nga naman kami dito sa park para lalabas yung mga toxic. Alam mo, napapawis ng konti. So wala, yung iba nakatambay din doon mga kadungers.
Lipat kami ng auto.
So sa madaling salita, yung buong park ng Al Bidda sarado totally. So hanggang dito lang kami sa mga bungad-bungad. <laughs> Alright, kaya <laughs> lipat kami ng area.
Tinanong siya.
<laughs> Dito kami, papunta kami sa ano guys, sa tabing dagat na lang kami maglakad-lakad. So, ito yung Al Bidda Park, no. So nandito kami sa highway kung saan mag-exit kami. <laughs> Kasi nga nakasara po lahat ng ano ng entrance ng park kasi ginagawa, ang daming ginagawa yung mga tent, yung malalaking tent. So ang linis ng ano nila dito, oh. Kalsada, oh. Yung roundabout na sinasabi, oh. Circle ba? Circle. Linis, oh. Kaya papunta na kami ng ano, dagat. Doon na kami sa tabing dagat maglakad-lakad. Medyo maganda na yung ano ng hangin. Hampas.
Temperatura.
Hampas ng hangin guys, medyo okay na, oh. Hindi na kagaya kagabi na malagamgam. So doon tayo. Doon lang. <laughs> Ganda dito tignan, no, sa may ano, West Bay area. Ayun yung syudad, yung business center dito sa West Bay area. Ganda tignan, no. Masyadong mataas yung dagat, high tide ngayon. Ayan, oh, andito na kami sa may tabing dagat sa Corniche. Medyo mahangin, no? Ayan, laki ng buwan. Bilog, oh. Kita niyo yung buwan. Kabilugan ng buwan. Maganda dito mag-jogging talaga, maglakad-lakad kasi mahaba itong sa ano yung tabing dagat, kumbaga baywalk dito, no? Napakahaba. So let's go guys, let's go. <laughs> Yung kaibigan ko. Picture din siya. Oh. Kasi ganda nga ng ano, ang ganda ng ilaw, yung alam mo yun, yung business center dito sa Doha, yung West Bay area. Ang ganda tignan sa personal guys, napakaganda tignan. <laughs> Kasi sa camera ko medyo ano pa eh, hindi masyadong malinaw ata, oh. Ganda talaga tignan, no? Sarap ng hangin na, hindi na mainit yung hampas. Medyo ma-feel mo na yung fresh. Ganon! <laughs> Ito guys, may bisikleta dito pero hindi pwedeng manakaw to kasi nakalock siya. Kung gusto mong gamitin, may bayad yun, no? So i-scan mo yung QR code and then magbayad ka. <laughs> At saka yun, magagamit mo na siya paikot. <laughs> Baka 50 yun, 50 riyals. Hindi ko lang alam kung magkano yung per hour niya, no? So hindi siya basta-basta manakaw, guys. <laughs> Ilang linggo, ilang buwan na ba yung nakatambay yun dun? <laughs>
Baka isang buwan yata.
Grabe.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Ayan, daanan natin guys yung isa sa mga iconic event ng Qatar. Ayan, ngayon lang ulit kami nakapunta rito. Yung mga pole na yan guys, yung mga pole kung saan yung mga tawag nun? Yan yung mga kasapi na bansa na nakilahok sa World Cup. Ayan yung mga pole na yan. So wala na yung mga flag, no? Natanggal na. Ilaw na lang na. Kagaya ng example, andito yung Ecuador. Ayan, oh. Example lang, no? Ayan. Ecuador, yan. Ito yung flagpole nila. Kita ba? Ayan, Ecuador. Andito yung Ghana. Ayan.
So yan, may Portugal, ayan oh. Bienvenidos, Benvendos, may Tunisia, Cameroon. Basta marami guys, no. So andito yung pinaka-iconic nilang kuan, yung sa World Cup, no. Yung logo. So hindi na mawawala po ito, dito na ito. Kasama na yan sa history ng Qatar. Ito yata yung kauna-unahang event dito sa Middle East, no? Sa aking pagkakaalam, ayan. FIFA World Cup Qatar 2022. So ito yung logo nila. So parte na siya ng history, hindi na yan matatanggal diyan. As is na yan dyan, ayan. So maraming pumupunta dito para magpicture, para may mga memories, etc. Tsaka maganda na yung ano, hangin ngayon. So yun na nga, makipicture din tayo dyan, ayan. Pang thumbnail. <laughs> Maganda yata yung kabila. Yan eh. Kasi usually pag Friday, ngayon Thursday, Friday, napakarami tao dito para mag-take picture dyan. FIFA World Cup Qatar 2022. Baliktad yata sa aking kamera. Hindi ko lang alam sa screen ninyo kung okay siya. Ayan. Pang ano to, pang <laughs> thumbnail guys. Ayan oh, pang thumbnail, ayan. Ang laking bangka dito, mga balangay oh. Gabi, gabi kasi ngayon, alas 7 ng gabi. Kasi maganda maglakad-lakad sa mga ganitong oras, 6 to 7 yan. Mga balangay, no? Parang yung sinaunang panahon dito guys, yung trabaho ng ano, trabaho ng mga lokal dito ay nagsimula sila sa mangingisda, no, sa dagat. So kaya may malaki silang pearl, perlas na parang ano siya, logo, nandun sa kabila. Sabi nga nila, no, yung kwento, yung history, kasi pumasok kami nung nakaraan doon sa museum. Talagang mangingisda yung hanap buhay dito nung sinaunang panahon, yung mga lokal dito. Tapos kaya sila yumaman ng yumaman, yumaman ng yumaman ang bansang Qatar dahil nakahanap sila ng sa pusod ng dagat yung perlas na sinasabi. Yung kung gaano katotoo yun, pero yun yung kwento kasi mayroong nakalagay doon eh sa museum. Tinignan namin, hindi ko lang na-vlog kasi yung time na yon parang bawal yata mag-vlog-vlog. Kaya doon yumaman, tapos nagkaroon pa sila ng oil and gas dito. So hanggang sa parang nagiging swerte yung perlas nila, no? Yun isa sa mga kwento yun, no? <laughs> Hindi yun nakakakwento na nakikita, nababasa namin doon sa museum. Nagsimula talaga sila sa pangingisda, yung mga lokal. Di ba nga, Ago?
<laughs> Kaya hanggang ngayon, tuloy-tuloy. So makikita natin sa tabing dagat dito sa Corniche, kumbaga sa Baywalk, ang daming mga balangay. Yung mga sinaunang mga bangka, no? Ayan, malalaki, mga kahoy. So nandun din yan sa ano, nandun din yan sa history nila, ay sa museum. Tapos may mga bangka na may mga ilaw-ilaw yung ginagawa nilang pang, alam mo yung pag may mga turista sumasakay, siguro 50 real ang bawat pamilya or 10 bawat isa. Yun lang ang aking may share. <laughs> May share lang no, <laughs> history. <laughs> Oo. Tignan mo, biruin mo sa loob ng siguro mahigit ako isang dekada dito, 2007 ako nagsimula. Dumadami na yung building, no, doon sa West Bay area. Siguro 15 years mahigit na ako dito. Kung anong edad yung anak ko ngayon, 16 years old na siya. So 15 and a half years na ako dito sa Doha. Ayan. Back and forth lang para sa ekonomiya. Di ba nga?
Correct, correct, correct.
<laughs> Yung kaibigan <laughs> nakikinig lang sa aking vlog. Kasi yun yung kwento, no? <laughs> Na-share ko lang kasi para alam naman ng ating mga manonood, mga subscriber natin na yun pala yung kwento kung saan lumago ang bansang ito, no? Dahil sa nagsimula sila sa pangingisda at nakakuha sila ng perlas doon sa gitnang dagat talaga, yung kapusod-pusuran, no? Sinasabi lang sa Atlantis, ano? Di ba nga?
Correct, correct.
<laughs> Oo, totoo yun, guys. So, kaya, tapos nagkaroon sila ng oil and gas. Yun nga, yung nagdadala ng swerte sa kanila yung perlas. So, naniwala ba kayo dun, guys? Mag-comment na lang po kayo below, no? Kung totoo yung mga ganong, yung mga kwento, no? Yung pag nakahukay ka ng perlas, tapos magiging swerte na yan sa buhay ng isang tao, sa bansa ng isang tao. So, kasi napanood ko yung ano eh, yung isang teleserye, no? <laughs> Yung kay, matagal na rin yon about sa pearl, mga sa dagat sila, ano, sila chocolate, kalimutan kong title nun. Mga ganun-ganon, no? Kung may nakapanood man nun. Yun nga, swerte nga yung perlas. Kasi special yung perlas. Naniwala ka ba dun, Mr. Hago?
Correct, correct. Naniniwala ako.
Gago! <laughs> Ini, sinachar-char na tayo nito mga kadongers. So magpatuloy kami sa aming paglalakad, guys, kasi hinto on and off kami habang nagja-jogging ako kanina, tapos pinapag-video ako, tapos nagbablog yon. I-share ko lang, no, para mayroon tayong content, di ba nga?
Correct, correct, correct.
Kasi wala akong pasok ngayong araw at kinuha ko yung chance, opportunity mag-vlog kasama ko si Hago. Kasi wala rin siyang pasok bukas. Ako meron. <laughs> Ngayon lang kami may time. Kaya ito, magpapawis muna kami, guys. Stay put. Alright. Alright.
Alright.
Alright.
Babu.
<laughs> So yun na nga, no. So Yung perlas dito na sinasabi ko kanina sa vlog ko doon sa kabila, nandito na guys. Ito yung iconic, no? Ayan guys, nakikita ninyo, yan isa sa mga iconic dito sa West Bay area, ay West Bay, Baywalk area. So, yun nga, base sa history, dahil dito sa Perlas, eh talagang lumago yung ekonomiya ng bansang ito. Sabi nga nila, pag hinawakan mo raw yan guys, eh, suswertihin ka raw. Gusto kong hawakan, no? <laughs> Dami nagpa-picture dito, actually. Yan, hawakan lang natin yung ano. So, isa yan sa iconic dito sa Baywalk, sa Corniche kung tawagin. So, nang dahil sa Perlas na yan, talagang, yun nga, sa sinasabi ko ay lumago yung bansang ito. So, nagdadala talaga ng swerte yan. Totoong totoo. Kasi base dun sa nabasa namin sa history, haka-haka na kwento rito, kaya sila lumago at yumaman ng yumaman ng dahil dyan sa Perlas na yan. So, gusto mo hawakan ko? Kaya maraming nagpa-picture dyan. <laughs> Magkaroon ng memories, souvenirs na picture yan. Gawin natin tong isang thumbnail. Ayan, thumbnail. <laughs> May tawiran dito guys. Tatawid kami sa kabila. Kumbaga paikot siya. Pailalim, no? Subukan namin tumawid. Ayan. Underground. Dito na tayo.
Init.
Mainit sa ilalim. Dito malamig. Ang lawak talaga dito sa may ano, lakad-lakaran dito sa Souq Waqif. Yan pala guys, yung tower na yan, yung Panar. Parang ano yan eh, yung Panar eh, parang PICC yan sa atin, no? Yan yung ano ng mga ano dito. Lawak pa yung ano dito. Galaan ng mga tao. Huwebes ng gabi ngayon, maraming namamasyal, oh. Maraming nagpapahinga, umupo sa tabi. May mga nagde-date. <laughs> Ikaw, wala kang ka-date?
Wala.
<laughs> May mga nagde-date.
Hindi tayo pinagpala sa ganyang bagay.
<laughs> Wala, nakaupo lang sila guys. <laughs> So nandito kami sa loob, nagpapalamig. <laughs> Yung parang Divisoria style or Mall 168 sa Divisoria. Ayan. Marami ditong mabibilhan.
Sure.
Ha?
Ano yung shirt mo?
Ayan. 45.
Check, brother.
Laking bag, oh.
Trolley bag.
How much like this?
This one, big one, 120.
120.
Black. Another material, 131.
1,000 or
120.
120.
120 only.
Ah.
120 only. Which one you want? Now one? Huh? Let me check, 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 check.
Checking. Asking only, ah.
Sige, this 10 real, ah.
10 real.
Oh, 10-10 lang guys, oh.
Philippine? 10 real, 10 real.
10 real lang, oh.
Doha, Qatar, 10 real.
10-10 lang, oh.
So 10 real, 10 real.
Okay, okay.
Na bhai?
Okay, okay. Yuki, yuki.
10 real?
10 real, ha?
Mga bag, yan.
Not 10 real?
Wala, just passing by. Dito, dito. Napadaan lang kami. <laughs> Naming bago.
Ano yan? Herbal Sandro, eh?
Hmm?
Herbal Sandro.
Napadaan at nagtingin-tingin din. Nagpapalamig lang ng konti. Labas naman kami kasi dead end na siya doon. Kami sa ano, dito na kami sa may pasyalan ng mga Pilipino kung saan maraming mga paninda, <laughs> maraming mga tindahan. May pambulalo, pang papaitan, oh. Oh, yung dami.
Papaitan.
<laughs> Papaitan.
Okay, paano ba magluto niya?
<laughs> Ha? Sarap yung lutuin ko, oh.
Ang papaitan?
Papaitan yan yung aking kuan. Specialty dito, papaitan. Sige lang.
Sige lang, sige lang.
Dami, oh. Magkano kilo? Tanong mo. Ah, 25. Dami dito, pampapaitan, bulalo. May barbecue din dito, go. Oh. May barbecue din. Mahilig kasi. Daming kan dito kainan. Kabayan Restaurant. Ayan. Dami papaitan, oh. Papaitan na naman, oh.
Baka, buto, laman, Oo.
Baka. Oh my God.
Laman.
Siopaw. Siopaw tayo, go. Ha? Dalawang siopaw tayo. Bula-bula o asado?
<laughs> Pag may lagay dito sa noo.
May papaitan, sarap, oh.
Paano mo malalaman na?
Oo.
Malaro, kalaro.
Siopaw na lang tayo.
Ha?
Mag siopaw.
Siopon.
Diet tayo, di ba? <laughs> Sure.
Yung mga batang na malalaki na. Eh, palibasa yung mabilis lumaki ang anak ko.
Ito, pwede ba kalahati yan to? Oh, pwede naman pala ko. Tag isang kanin. <laughs> Kalahati na tayo. Ano, yan. Yan, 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 yan.
Ayan guys, kain tayo. Kumain kami dito sa Filipino restaurant guys, papaitan, no? Ayan, papaitan muna kami. <laughs> Na-miss namin yung papaitan. Ayan. Share-share na kami kasi pizza di peligro pa. <laughs> Sarap ng papaitan nila, oh. Ayan. Marami kasing serving dito ng kanin, no? Kumpara sa yung ibang kinakainan namin eh, konti lang yung ano, serving ng kanin dito. Ang dami, oh. Hindi ba nga? <laughs>
Aba, yung sabaw din pa
Ha?
Sabaw lang pa ba ito?
Ito, sabaw. Sabaw na may laman-laman. Kain tayo guys. Ayan, kain tayo mga katuners. Merienda lang to. <laughs> Naka 10,000 more than na kami ng steps. So, <laughs> sarap kasi paminsan-minsan yung papaitan. Sarap yung sabaw ng papaitan. Sarap. Sabaw pa lang, panalo na. Tapos may patis. Yan ang partner talaga ng papaitan, no? Tapos na kumain guys. Bababa na kami, magbabayad na kami. <laughs> Tara lang magkano. Ayan guys, inabot namin 32. 32. <laughs> Oh. Mamaitan. <laughs> Sarap na papaitan. Ano, okay ba papaitan nila? Ano masabi mo?
Okay na okay.
Oh, okay na okay papaitan nila guys.
Suwabe.
Sarap, grabe talaga.
Sana all.
Maraming ano ngayon bumababa galing ng mga kampo-kampo namimili dito sa pamilihan ng bayan, no, dito sa tambayan ng mga Pilipino. Maraming namimili guys mga supply kasi walang pasok bukas Friday. Ayan.
Kaya ano sa ano?
<clears throat> So yun nga guys, no? Eh, ikot-ikot muna kami dito. Kasama ko pa rin yung kaibigan ko si Hago.
Kautot ang dila.
Anong masasabi mo? Maraming mga Pilipino dito.
Oo, maraming ano dito, maraming tinda ng ano. Mura lang.
Oh, dito kasi guys pwedeng ano, makabili ka ng tag 10-10. Yung mga, alam mo, pambahay na damit, tag 10, 15, para bang ano, ukay-ukay. Kung may ukay-ukay sa atin, lalo na rito, <laughs> marami.
Ayan o, yung olive nga.
Ha? Ha?
Olive.
Olive? Oh.
10, 20, 10, 10, 20.
Ang dami dito, pamilihan, oh. 10, 15, 10, 15, 20, yan.
10, 20, 30 pa.
Ang daming ukay-ukay dito. Iba-ibang ano to, bansa. May mga made in Bangladesh, no? China, ganyan. 10-10. Napadaan lang kami. Naglakad-lakad, ikot-ikot kami. Galing kasi kami kanina doon sa lakad-lakad, no? So, napunta kami dito sa may pasyalan ng mga kababayan. Kainan, pamilihan, mga Pilipino, iba-ibang lahi din, ano? Halo-halo na. Parang nasa Pilipinas lang feeling namin dito. Nasa, ano, nasa Raon.
Sa?
<laughs> Nasa Raon tayo.
Quiapo.
<laughs> Saan ba yun doon, no, banda, no? So, Huwebes ng gabi, maraming mga ganap. Kain sa labas ng mga tao. Lalo na may mga sahod na yung iba. Maganda bisikleta, may upuan, no?
Di ano yan,
Battery lang may upuan. Parang maganda dito yung kulay ng camera ko, ah. Napadaan kami dito sa Body Studio, guys, oh. Yung bass na guitar bass 1.8, 1,800 real. Daming klase, oh. Kasi yung kaibigan ko nagbabili ng kwerdas, eh. May bumili na daw siya ng gitara, social. Ayan. Ang dami ritong ano. <laughs> Ang dami mga microphone dito, oh.
Ayan, pili na kayo. Iba-ibang gitara. Acoustic guitar, oh. Ganda to. Magkano ba to? 1.6. Depende sa klase at sa kulay. May Ibanez. May electric guitar. Kano ba electric guitar nila? 1,100. Ibanez, mga Ibanez. Mga ano to, compression. Pang sustain. Ayun. Dami pala. Piano. Ayan. Yung mga kabayan natin mahilig sa gitara, sa Body Studio to, dami oh. May 1.5. Si Alex kasi nakabili na ng kwerdas eh. Mga kapo. Mga kapo oh. Kumpleto dito guys. Napadaan lang kami <laughs> dito sa may sok. <laughs> Grabe. Napadaan lang kami sa Body Studio guys. Grabe, daming gitara doon. Iba-ibang klase. May piano pa nga. Mamahal. <laughs> Mga talagang ano, may pangalan kasi. Yung kaibigan ko, wala daw siyang laman ng card niya. Ayan, magkano load mo? 10. 10? Lalagay lang yung card dyan, tapos pipindutin lang yung ano dito. Pwedeng card pang bayad, pwedeng cash. Since mayaman siya at di nagkikiri ng ano, cash, card na lang siya. <laughs> Ayan. Yan lang kasimple yan. Oh, ha? Oh, ha? Oh, tapos na. Okay, check. Check balance. Oh, meron na siya 11. Ayos. Daming tao ngayon sa metro, no? Weekends kasi ngayon, no? Daming nagta-travel, daming namamasyal. Usually pag Huwebes ng gabi, ganun. Tama ba? <laughs> Abang kami ng metro guys. Ay, train pala. Tambay kami doon sa tambayan natin ng guys. Karak tea muna tayo. Chai. Napadaan kami dito sa may Rotana. Inom kami ng karak tea. Yung tea na may gatas, kaya karak tea.
Ano to? Paborito ng bayan dito yan sa Middle East. Sino man nakarelate dito, yung nasa Europe, nasa Canada, yan. Namimiss nila to kasi yung iba dyan galing sa Middle East, no? Ayan. So, tagay tayo ng karak tea, yan. Ano to, every time mayroong ganito. Kahit saan talaga pupunta. Hindi nawawala yung ganito, karak tea. After mo kumain, magkarak. <laughs> Sarap. Yun na nga. Dito ulit ako sa mga tropa kong barbero sa Superman Salon. Wala sila masyadong customer ngayon ah.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all
So yun na nga guys, pauwi na po tayo. Ayan, sinabayan ko na yung mga tropa ko. Mag-alas 11 na ng gabi, grabe oh. Mag-out pa lang sila.
Oo.
Oh, hanggang dito na lang guys. At shout out muna kay Val. Ayan, shout out kay Valbiro dyan sa Pilipinas, sa Laguna.
Shout out, Val.
Ayan, sana ay lumago yung barbershop mo dyan, Kois, no?
Sana maging milyonaryo ka na.
Ayan. Kung humawak ka ng ano dito, yung Perlas dito sa Qatar, di ba may Perlas dun sa may West, sa may Corniche, no, sa Baywalk. <laughs> Ayan, kapag napasyal ka doon, Kois, maniwala ka lang at magtiwala. <laughs> Kagaya dito sa Qatar kung saan lumago yung kanilang ekonomiya dahil sa Perlas, no, napag-usapan kanina at na-share ko rin. Nang dahil sa Perlas ay maswerte ang bansang ito ay lumago ang kanilang ekonomiya. Alright? Kaya kami ay uuwi na po at maraming salamat mga kadungers. God bless you and see you in my next vlog. Bye!
Bye-bye!